Hello, hello sa ating site sa sapa na ito. Ito ang, itong sapa na ito ay malapit sa ating baryo. Ngayon, susundan natin kung saan ang deposit dito. Kanina, nagtanong ako doon sa isang ano, kalahi nating katutubo. Ah, sabi daw, kahapon may pumunta daw dito ano, dalawang treasure hunter. Kaya dito, papunta ko dito ay may nakita akong ganitong sign. Sa tingin ko naman ito ay gumalaw na ito eh. Dahil sa pagguho ng mga lupa. Kaya nag-iba na ang formation ng bato. Kaya hanapin natin dito kung mayroon pang karagdagan sign marker sa lugar na ito. Yun ang ating pagbabasihan kung gaano, gaano ba ka-legit ang, uh, ang sapa na ito, ang site sa lugar ng mga kalahing katutubo natin. Alam ko naman dito ay madaming dito marker sign uh, makukumpara sa isang bato na parang patay na bato na pinaghalo-halo. Ano ko ito, simento ito, pinaghalo na parang isang uh, lupa. Naway sa site na ito ay meron tayong makitang legit na sign marker para kahit papano ay hindi tayo lugi sa paggagala natin ngayong tanghali. Sa tingin ko dito ay meron talagang legit na sign. Sa tingin ko lang, ito may mga bato na ganito eh, simento ito. Simento, may mga butas, anchor lock. Eh, kaso nga lang, naanod na siya. Paano, paano natin mahanap yan ang totoong deposito? Dito parang may tumae na hayop dun sa taas. Nag-iiba kasi ang ano eh, ang sapa.
Sa isang araw, doon sa ano, ang ating detector kasi, ang ating detector ay pinahiram pa natin doon sa isang lahi natin katutubo. Kaya wala tayong dalang panditik. Mga nature made, ang dami, pampalit yun. Ang tinatawag na decoy marker ay yung mga ganito. Ibig sabihin, ito ang patunay na dumaan dito nung unang panahon ng mga Hapon. Kaya naglagay sila ng mga gayaan, mga sign, pan decoy marker. Mga gantang sign. Kasi nung tinanong ko yung taga rito sa lugar na ito, ay wala silang nakitang mga sign sa mga bato. Kaya subukan pa rin natin hanapin kung totoo na ang lugar na ito ay walang sign marker. Ipinapakita ko sa inyo ang mga nakikita natin mga ano, sign na mga decoy sign marker. Dapat yung hinahanap natin yung totoong ano, yung legit talaga na guhit talaga ng Hapon yung pagkakasulat talaga. Yun ang ating hinahanap dito. Yung mga ganitong simento na napakatigas, kulay puti.
Kasi ang iba kasing ano, sign, dito sa gilid ng sapa, tapos yung deposito nasa labas. Ganun. Doon kasi yung nakikita ko dun sa ibang lugar. Ganyan na nakikita ko yung uh, sa loob, sa sapa ang sign marker. Pero nasa labas ang deposito. Ibig sabihin parang may kopya. Bukod ang sign sa labas, bukod ang sign sa, sa mga sapa. Dito kasi sa mga lugar na ito, kahit sabihin natin na para siyang ano, courting box na mga bato, ay hindi pa natin talaga masasabi na totoong uh, duplicate ng courting box. Yung ganito. Dapat ang pagka-courting box, dapat makinis yun. Kung gawa talaga ng mga Hapon ay talagang makinis ang pagkakaukit ng box. Yung pantay ba? Pantay ang pagkakaguhit. Siguro dito walang ginawa ng mga Hapon. Wala tayong makitang ano, legit na legit na sign ang lugar na ito. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like and share sa ibang tao. Salamat.
Ito lang po dito sa, sa lugar na ito ay dati may libingan dito. Kasi may mga sako-sako. Siguro may libingan ang lugar na ito.